Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, ako nga ay lalabas. Meron kasi kaming gathering ng mga sisters sa simbahan ngayong ten thirty na umaga. Sabado pala yan. And then mga alas tres naman ng hapon ay a-attend naman kami ng ika eighth birthday ni Noah. So syempre, bago tayo aalis, maglilinis muna tayo ng ating tahanan. Hindi naman tayo po pwedeng lumabas ng basta-basta na lang na wala tayong gagawin. Kailangan nakaluto na, nakasaing na tayo, nakaligo na si baby, naisampay na natin yung mga damit, nailinisan ko na nga itong mga screen at kung ano-ano pa.
Wow!
Kasi kung hindi ko gagawin ang mga bagay na yan, ay gagawin ko pa rin yan pagka-uwi ko ng bahay. Syempre dahil ang dami na nga natin ginawa sa labas, pagdating pa natin sa bahay, maglilinis pa tayo. So, very wrong yan. So, ginagawa ko na yan bago ko aalis or night after the day. <laughs> Wow! Ano daw? So, andito na nga ako sa activity ng mga R S. At ayan pala si Sister Rhea. At yung buong family niya kasi magmamigrate na sa ibang bansa. Kaya nagkaroon kami ng konting salo-salo para sa kanya at kay Oracle. Kasi nga mag-Relief Society na mag eighteen years old na siya. So, part na siya ng aming sisterhood. Nagbigay lamang kami ng mga message, ng mga pasasalamat, yung mga bagay na memories namin sa kanila, ganyan lamang. And then, after nun, kumain na kami. Tapos umuwi na ako ng mga bandang alas dos. And then, after nun, nag-prepare na rin ako para dito sa birthday ni Kuya Noah. Alas tres po yung kanyang binyag, bago pala yung party. So, nakarating kami dyan na magti three thirty na ng hapon kasi sobrang traffic. As in, walang galawan, pero buti na lang meron kaming dinaanan dyan na parang detour, kaya hindi kami masyadong na-traffic. At pagkatapos nga namin doon sa pagbibinyag niya, ay ito naman, grabe, nakikita niyo ba yung lechon na yan? Napaka-yummy! Wow! Unang-una sa lahat, happy happy birthday, Kuya Noah. Sobrang bait mo na bata at napakamasunurin mo. Pag sinabing kanta, kanta ka talaga. Pag sinabing kunin mo na namin yung cellphone para hindi ka ma-distract during classes sa primary class, binibigay mo naman agad. Tapos pag meron mga tanong ako sa klase natin, grabe, aba, napaka-active mong sumagot. Truly, you are a miracle baby. Isa ka nagbibigay ng liwanag sa mga taong nakapaligid sa'yo. And please continue to do that. Baby Noah. Kahit eight years old na yan, baby pa rin yan kasi siya yung bunso sa kanilang family. At saka grabe, sobrang saya talaga ng party nito. Nakita niyo ba yung mga bata? Talaga nag-effort sila dyan sa costume nila kasi it's a costume birthday party. Hindi na nga ako nag-costume kasi mukha na akong payaso dyan, Char. Shoutout pala kay Eileen. Grabe, sobrang galing niya mag-manage ng pag-hosting kahit mga bata talaga yung mga nakikinig at mga nasa harapan niya.
Ang galing ng program at ang galing din ng mga games na pinagawa niya sa mga kids at sa adults. Sobrang sasarap din ng pagkain dito sa birthday ni Noah, kaya maraming maraming salamat po sa pag-invite sa amin. So, yun lamang po. Ingat po kayo palagi. Have a great good night. Babu!